Hi mga Lodi, sa video pong ito ay papakita ko sa inyo ang sitwasyon dito sa ating loob ng tindahan. Kaya kung ikaw ay isang store owner, may sari-sari store, or tindero-tindera, ay maintindihan mo itong mga pangyayaring ito. Kung kayo naman po ay nagpaplano na magkaroon ng isang tindahan, ay mas nararapat nyo pong tutukan at panoorin itong video na ito para makita nyo ng mabuti kung ano ba ang mga nagaganap habang tayo nandito sa loob ng tindahan at ipapaliwanag ko pong maayos sa inyo. At kaya tutukan nyo lang po at tapusin ang video na to hanggang sa dulo. Ayan po, kagaya na lang ng sitwasyon ko ngayon. Ako po ay nagpe-prepare dyan ng mga gamot, nagkakat at nire-ready ko na para pagka may bumili ay aabot ko na lamang ng isa-isa or dalawa. Hindi yung kung kailan may bibili pa saka natin kukuhanin at gugupitin. Yun po ay malaking tulong na rin sa mga bibili para hindi sila maabala at maghintay ng matagal. Alam niyo po ba mga Lodi, kung kayo'y magtitindahan, wala halos talaga kayo magiging pahinga. Ako nga, ultimong pag-ihi ko talagang paspasan pa yung pagpunta ko sa C R. Minsan pupunta ako ng C R, walang bumibili. Pero pag nandun ko na sa C R at sak-, aktong umiihi kayo, saka may tatawag ng pabili. Di po ba? Parang nakakaasar at nakakainit ng ulo. Pero bilang tayo isang business owner ay kailangan natin ng mahabang pasensya. Kagaya ng ginagawa ko ngayon guys, eto, nagkakatayo ng gamot. Ang susunod natin dyan, magtatakal tayo ng paminta. Marami tayong dapat i-prepare kaya sa ganitong may tindahan, eh wala halos kayong pahinga, masasabi ko lang. Talagang dapat i-prepare nyo na halos lahat ng kailangang i-prepare. I-cut nyo na lahat ng dapat i-cut para pagka may bumili na customer, abot na lang na abot tayo. Isang magandang points din po yun sa mga customer na hindi na sila maghihintay ng matagal. Alam nyo naman na may mga customer na minsan ay talagang nagmamadali at naghahabol ng oras. Kaya yung mga ganong kailangan gupitin, itakal, ay itakal nyo na habang may oras kayo kasi diyan kayo dadami ang customer kapag ganyan ang mga ginagawa nyong style.
Tapos sa Oyster sauce.
Saka dapat guys, lagi kayo naandyan sa tindahan nyo.
Toyo mo ba?
Kung wala naman kayo sa tindahan, dapat pag may tumawag agad ng pabili, talagang mabilis kayong lalapit sa kanila.
Toyo. Ah, toyo. Kala ko toyo. one hundred milliliters lang.
Kasi talagang baka mayroong customer na nagmamadali or baka magalit kapag sobrang tagal lumapit. Eh, y-, kayo rin ang kawawa niyang bandang huli. Hindi na yun uulit sa inyo para bumili pa uli. Yan po, kita nyo naman po ang ginagawa ko. Tayo, upo ako dyan. Habang may ginagawa, nagkakat.
Apa.
Pag may tumawag ng pabili, tayo. Ganyan po ang Buhay ng may tindahan.
Wala sila.
Ultimong pagka kayo kumakain, ganyan din po ang mangyayari sa inyo. Kapag may tumawag ng pabili, talagang lalapit kayo or o, dyan na kayo mismo kakain. Ako nga po, bago ako makatapos ng pagkain ko, halos eh, inaabot ng kulang-kulang isang oras kasi sisimulan ko yan, isang subo, dalawang subo, may, may tatawag ng pabili. Then upo uli ako para kumain. Meron naman tatawag ng pabili. Kaya halos eh ako dyan na nakakain sa tindahan talaga para hindi na ako pabalik-balik doon sa mesa ko. Ang nangyayari nga po ay hindi ko na halos nakakasabay kumain yung aking mag-ina. Kaya ang masasabi ko ay hindi pala basta-basta talaga ang magkaroon ng ganitong business. Talagang masasabi mo na nasa bahay ka lang talaga pero yung pamilya mo hindi mo rin ganun makabanding kahit kayo nasa bahay, parang kanyahan kayo. Ang akala lang ng iba, ang pagkakaroon ng tindahan ay pa easy-easy lang, madali lang at naandyan lang sa bahay pahayahay-yahay. Naku po, masasabi ko sa inyo, parang ito na yata yung pinakamahirap na business kasi sa umaga, ako lahat. Gigising ako ng maaga dyan. Pupunta ng palengke, mamimili. Kasi may baby kami, halos talagang bilisan lang ang pagpunta ko sa labas. Kailangan makabalik agad ako ng ganong oras kasi marami nang bibili. Eh, si misis mahihirapan yan. Kaya sa masasabi ko sa inyo guys, ang pagkakaroon ng ganitong hanap buhay ay hindi basta-basta. Kung hindi ka matyaga, madiskarte, talagang mahihirapan ka at hindi mo mai-handle ng maayos. Lalo na't minsan eh, araw-araw tayong lumalabas, may kailangan tayong bilhin at naubos na. Siyempre, ako pa naman ay ayoko noong pag may hinanap si customer ay wala na akong maibigay at sasabihin ko ay naubos na. Nahihiya po ako pagka, pagka ganon. Kaya ang ginagawa ko talaga kahit dalawa pa yan, hindi ko na po inihintay pang maubos. Talagang pumupunta ako niya sa palengke kahit yung misis ko ay nagagalit. Kahit na ako'y araw-araw, basta yung kailangan ni customer maibigay ko kasi talagang nahihiya ako. Ayoko nung hindi na ako babalikan uli ni customer kasi sasabihin niyang lagi naman walang ganong paninda si kuya. Ayan, medyo matagal-tagal na walang bumibili kaya talagang nakakapokus tayo sa ating piniprepare na mga gamot. Natutuloy-tuloy natin yung paggugupit natin. Pero maya-maya pag may bumili na dyan, talagang tat- tatayo agad tayo para entertain kung anong kailangan ni customer dyan. Sa ganitong may sari-sari store, eh masarap naman din. Kaya lang talagang mas marami ang pagod kaysa sa sarap. Ganun naman talaga pagka tayo naghahanap buhay, talagang maraming pagod ang kailangan mo muna bago mo makamtan yung mga hinaharap mo or yung mga pinapangarap mo. Siyempre lahat naman kailangan natin paghirapan bago mo makamtan or makamit yung iyong mga pangarap. Kaya laban lang tayo.
Kaya ang diskarte ko na lang dito, dun sa mga paninda ko na matagal ma-expire, talagang dinadamihan ko na, at saka yung mga fast moving na paninda ay dinadamihan ko na agad para hindi na ako malimit na pumunta sa labas at mamili kasi talagang puyat ang inaabot ko at madaling araw pa lang ay lumalabas na ako at papuntang palengke para mamili. Natapos na nga natin ikat yung mga gamot natin na binili kanina sa Mercury. Eto at naisipan ko naman pumunta sa kusina namin kasi kumakalam na yung aking sikmura guys. Binuksan ko yung rice cooker kung meron bang pagkain. Meron pa naman konting kanin. Alam nyo ba kami nagsasaing dyan ni Missus ay sa tanghali, eh sa umaga, kadamay na hanggang hapon para hindi na paulit-ulit pa magsaing kasi kami lang, na, kami lang naman dalawa mag-asawa. At yun nga ang ulam natin nakita sa mesa ay pritong bangos, kaya sasabayan na lang natin yan ng salted egg. Buti na lang may tinda tayong salted egg sa kamatis. Kaya ayos na rin tong ulam na to, masarap na to para sa akin. Kaya ganyan lang ang maganda guys kapag may tindahan kayo at wala kayong maiulam na ready nakaluto, may mga makukuha kayong ganito na pambiglaan talaga. Ayan lang ang kagandahan talaga sa ating may tindahan. Sa pagkain niya guys, kapag ka kayo may tindahan, talagang chechempo rin kayo ng kakunti yung bumibili. Kaya minsan talaga na lampas na sa oras ang kain natin. Ayan nga guys, at susunod na natin yung ipiprepare natin kasi bibihira naman niya ang bumibili. Masarap kapag kukunting ganito nabili. Marami tayong nagagawa or na-prepare sa ating mga paninda, pero hindi rin masarap kasi kukunti naman ang benta natin. Ang next natin dyan guys ay ito, magtatakal tayo ng paminta sa plastic para pagka si customer ibibili, ano na lang, abot na abot, putol, abot, putol, abot, yan. Ito ang diskarte ko sa paminta guys. Nabili na ako ng maramihan para ako na lang ang magre-repack kasi ang laking tulong kapag ka ganun ang ginagawa nyo. Medyo nakakalaki-laki tayo ng kita kapag ka ganito kaysa sa bibili kayo ng naka-ready na, naka-repack, eh konti lang halos yung inyong kikitain doon. Kaya yan ang isa rin sa mga diskarte ko maituro sa inyo kapag kayo ay maggaganitong tin-, magkakaroon ng tindahan. Magbili kayo ng marami para kayo na ang mag-repack ng inyong paninda. Lalo na kung may time ka naman para mag-repack ng ganitong mga paninda, eh bumili ka na lang ng kilo-kilo. Ayan, ang ginagawa ko naman dyan na kabitan yan, yung mga karton ng mga kape, gatas, yan, kinakat ko lamang siya. Diba? Wala na halos ako binibili dyan kundi yung plastic lang kasi kailangan mo talagang bilhin yon. Wala ka naman makuha na noon kasi yung size noon, eh, iisa lamang, kaya sa palengke mo lang mabibili yon. Ano po yun?
Ilan? Isa lang ha? Eleven.
Saka pineapple panghalo.
Pineapple tang.
Opo. Tapos isang yelo. Sa akin po ito, kuya.
Apa. Ayan guys, yung pagkakaroon nga pala ng yelo, isa rin yan sa magandang pagkakitaan kung kayo may tindahan, gumawa kayo ng yelo kasi lalo na nasa mainit kayong lugar, maraming bibili sa inyo sigurado. Yung pangkuryente ninyo, ay dyan nyo na halos kukuhanin. So balik na tayo guys ulit sa pagre-repack ng paminta. Ganyan ang buhay guys, tingnan nyo. Habang bu- walang bumibili, siyempre ready tayo ng ready ng mga kailangan ready. Para pagka may bibili na, abot na lang tayo ng abot. Basta tiyaga lang, kahit na papiso-piso ang ating kita, ay magtiyaga lang tayo. Malaking tulong din yan kapag napagsama-sama natin. Marami din yan kapag napagsama-sama natin yung mga piso-piso na ganyan. Basta madami ka dapat paninda at kumpleto halos dapat yung mga paninda mo sa iyong sari-sari store. Kung anong hanapin ni customer na wala ka, ay ilista mo. At para pagbalik niya at pag may naghanap uli, meron ka na maibigay. Ganun lang mga technique dyan guys. Saka maging mabait lang tayo lagi sa ating mga customer. At malumanay lang tayo. Kung maaari, eh, talagang kaibigan natin yung ating mga customer. Huwag naman yung talagang lubos-lubusan. Baka sa susunod niyan, pag sobrang close na kayo ni customer, eh, iba na yung hilingin niya at hindi mo na ibigay, eh nakakahiya naman, kagaya ng mga utang-utang. Yan ang iwasan natin pautang. Magpapautang man tayo, ay doon sa alam natin magbabayad, yung mabilis lang magbayad. Pero yung mga makukunat magbayad, ay kung maaari, talagang iwasan po natin ang magpautang guys. So guys, ganyan lang po maipapakita ko sa video ito. Hope na nagustuhan nyo po ang ginawa kong ito at nakita nyo ang routine ng isang tindero at ng isang sari-sari store owner sa business na ito guys. Ayan, maganda naman talaga. Kumikita rin kahit papaano. Nasa bahay naman, pero masasabi ko lang, eh, nasa bahay pero mahirap din. Mahirap din ang sitwasyon guys kasi pagod din. Kaya maraming pagod ang inyong kakailanganin kung kayo magaganitong business. Pero Kumikita naman eh, tiyaga lang talaga. Kasi sa hirap ng buhay ngayon, kapag hindi tayo nagtiyaga at saka umisip ng diskarte para kumita, eh magugutom, lalo na kung tayo may mga anak na ginagatas, kinakailangan ng bili ng vitamins, diaper. Eh yan. Basta tiyaga lang sa mga papiso-pisong kita, balang araw ay ilalaki din yan at dadami rin ang iyong maaaning kita. So muli po, thank you po sa inyong panonood. Bye-bye po at God bless po sa mga lahat ng nanood at sa mga kapwa ko dyan sari-sari store owner. Uh, laban lang tayo. Uh, balang araw eh yayaman din tayo sana in God's will. Yan, basta tiyaga lang, tiyaga lang at pasensya sa mga customer natin. Bye-bye po at God bless po. Maraming maraming salamat po.